Inay, i-challenge mo nga ang inay kung gaano siya kagaling umarte. Nako, ay napakaganda ng comment mong iyan. Ay gustong gusto ko rin iyan. Hayaan mo ating i-challenge ang inay. Siya'y aking paartehin sa gusto't sa ayaw ng inay. Ano? Inay, inay, huwag kayo magmuni-muni ho yan.
Oh, ano naman?
Umupo ho kayo diyan. At ako'y may sasabihin din, inay. Ako'y may i-challenge sa inyo.
Yan, lugay yan.
Ano kaya, inay? Ayusin niyo ang upo ninyo. Naku po, magbagay.
Ala, ako'y binabanas.
Ano kaya? Naku po, Diyos ko, ano kang kaka? Upo, upo. Yan, ano kaya? Ayusin, baka mamaya eh, hindi kayo nagsacycling.
Sa banas na. Ay, ako'y naka, <laughs> ako'y nakacycling.
Oh, kaya i-challenge ko ngayon.
Oh.
May nagsabi din eh. Titingnan natin kung gaano kayo kagaling umarte. Oh, kayo, ala, inay.
Ay, naku, hindi ako magaling umaarte, Queenie. Ikidadali ka na naman ng papagayaan.
Ala, eh, kayo parang ako, isipin ninyo ako'y director. Ayan, isipin ninyo akong director at kayo makikinig sa akin, sa akin mga sasabihin. Oh, yan, on action. Oh, as, kapag kunyari, eh, oh, pag sinabi ng director na, oh, parang malungkot, parang maiyak-iyak.
Wala. Naku.
Inay, umayos kayo, ay pagkagaya ng ano, ang artista.
Hindi ako artista, Queenie, ha?
Ala, inay, artista ho kayo.
Dadali ka ng papagayaan.
Ala naman ang inay, umayos kayo. Dapat kayo ay diyan laang.
Ano ba?
Yan lang ang inyong entablado.
Oh.
Mm, pag sinabing iyak, iyak.
Ay.
Ay, hindi kinaiyak.
Ala ko, hindi maalam umiyak.
Ano hindi maalam umiyak? Pag naman kayo nagsusunod nanonood ng mga pelikula, ay naiyak kayo. Oh, ngayon, ay, hindi, siyempre pag sinabi ng direktor na iyak, ay iyak. Oh.
Hindi nga ako maalam umiyak. May mo ko paiiyakin.
Ala naman, kainaman naman kayo, ina.
Ikaw na lang umiyak. Ako hindi maalam umiyak.
Ala. Oh, ay kayo, ano na laang. Oh, yung malungkot. Oh, yung kunyari kayo naiwan day na eh. Mag-isa. Oh.
Sari-sari ka na.
Yan ang malungkot din niya.
Ay.
Naku po, Diyos ko, paano kayo kukunin ng direktor na yan? Dapat yung malungkot, yung mukhang kaawa-awa. Oh, yung mukhang kakaawaan. Gayon di ka mga bida, yung ano, mukhang kaawa-awa. Oh, kung ay, ano, parang ayaw nyo naman na nakamalungkot eh. Oh, yung tawa na lang, tumawa kayo na parang naluluka. <laughs> Yun.
Eh di ikaw tumawa na parang naluluka.
Ala, eh, yun nga sample na ano, bigay nga, sabi ng direktor. Ano kung, naku po, ano kung tawa yan?
Hindi ako maalam.
Hindi na, naku po kay kaya.
Saka hindi ka naman direktor. Ako ay hindi mag-aano sa iyo.
Ala, kayo makinig sa akin.
Pag sa harap ko na.
Kayo binubuo natin ang inyong pangarap dati. Kaya ngayon, kita ninyo may nang nag-i-email na. Eh, siyempre, hihikayatin pa natin yan. Pa, ayan, eh, pandagdag ano rin, nang tayo makaluwag-luwag.
Saka na, pagtunay na.
Dali, inay, kayo makinig sa, ang, <laughs>
Eh, akong ina mo ha. Baka nakakalimutan mo akong iyong ina. Baka ikaw Periana.
ay, ako, imagine ninyo yung director ngayon.
Oh.
Imagine ninyo ako'y director.
Kahit pagbalik-balik rin ko pa ang mundo, hindi kita ba imagine ikaw ang direktor?
Ala, eh, ano kaya?
Ako ang magpapagayan sa iyo. Dala mo din ang camera.
Ala, hin- ala, hindi, inay.
Ako ang magsasabi sa iyo.
Ala, hindi. Oo.
Oh.
Oh, yan, tama, tama. Ayan. Sige, yan mo lang yung emosyon na yan.
Ari atay naluluka.
Yung galit, yan. Sige, sige.
Ay, ako.
Yan, i-maintain mo yan. Oh, yung galit, yung galit na galit.
Buksan mo rin, ako'y maglalagay ng sunscreen.
Ayan. Yung, dahil normal na yan sa inyo. Oh, yan, yung galit na galit. Yan. Sige, ipakita mo emosyon na parang galit na galit ka. Oh, dali, yan ang camera.
Alisin mo nga yan. Ako'y naiiyamot din eh.
Ay, ay, wala nagagalit na natawa. Dapat yung galit talaga. Oh, sige, ipakita mo. Yung parang manununggap. <laughs>
Talagang manununggab.
Ay, naku, yan ay tawa, nakakaloka. Ay, tama, tama, pasok yan, pasok yan sa ginawa niyo kanina.
Ay, naku, tigilan mo ako.
Ala, ano ka yan? Naku po.
Hindi, sa kana. At saka ayoko.
Ala. Anong ayaw ninyo? Ay, gusto niyo yon. Naarte na nga kayo eh. Naku po, Diyos ko, inay.
Dati yon, ngayon hindi. Huwag mo akong pinipilit.
Oh, dati yon, dati yon. Ngayon din na yon.
Dali mo din eh.
Oh.
Ay, ikaw nga aruhan ko niya.
Ayoko. Ay, ako nga ang director, maaari ka sasabihin niyo.
Oo. Ikaw ay direktor din naman.
Maaari ka sasabihin niyo sa director, ay akin na yan. At ako na yan, tang, ikaw ang umarte din eh. Maaari kang gayon din. Siyempre hindi. Paano kayo makukuha ng lagay na yan, inay? Kung kayo pagayang-gaya, puro ho kayo reklamo.
Ay, pag sa direktor naman, ay alam nga ako magreklamo.
Oh.
Sa iyo ako nagrereklamo.
Ah. Oh, are, last na.
Oh.
Oh, inay.
Hmm.
Naku, ganun talaga pag mga director medyo busy, may mga nagtatawag. <laughs> Oh, inay, wag.
Ano
Inay, director ako.
ka?
Listen, listen.
Oh, ano naman?
Mm, kayo ay magpanggap na parang gutom na gutom. Yung kala mo hindi kumain ng isang linggo. Yan, yung parang pasal na pasal, parang pasal na linta. Mm, sige.
Ako nga, Queenie, huwag mong pinaggagagayan mga kung anong pagagawa mo, Dede.
Oh. Naku po, na isa sa mga pinapagawa ko, parang wala kayo nagawang tama. Paano tayo makukuha na yan?
Saka na, hindi ka naman direktor.
Ala, wag niyong husgahan ako.
At saka, ala, ayoko. Ayoko talaga.
Ano nga ayoko? Ay, naku. Pag ako direct...
Yung pangarap ko dati na maging artista, nalipat na sa iyo, inilipat ko na.
Ay, wag niyong ilipat sa akin.
Yun na yun. Hanggang garto na lang tayo, tayong dalawa na lang ang maggagayanan.
Ay, naku. Ayoko.
Anong ayoko?
<laughs>
Ayoko na.
Hindi kayo na... Hindi ka papatok sa takilya pagka... <laughs>
Hoy, wag mo akong subukan. Pag ako nang huma, ano, ang anong tawag doon, sumalang.
Eh, ay, be, ngayon eh, hindi niyo magawa din eh.
Sabi ko naman gagawin sa iyo.
Aba, dapat ay ginagawa niyo sa akin.
Bakit? Ay, hindi.
Aba, ay, bit pag ko kayo, pag sinabi mo, oh, ipakita mo iyong emosyon na parang naiyak.
Ay, Sachi, ako'y ina mo eh.
Alang, inay, eh, be, gayan.
Ay, Seb.
Ay, naku po.
Eh, kita mo, ang naging bunga sa iyo, sa paghubog ko sa iyo, oh. Oh, nung bata si Queen ay talagang ginagayan ko, oh, iyak, tawa. Oh, galit.
<laughs>
Yan, parang luka. Sanay na sanay ang gayaan. Ah, oh.
Oh, kita mo. Ganon. Hindi ka po pwede sa mga aktingan-aktingan eh.
Ay, ikaw na nga lang, iyo na, iyo na.
Mm, ganon talaga. Oh, 'di ba? Parang nababaliw. Mm.
Oh.
Shit, ako'y ano?
Diyan lang kayo magaling eh pag mag, mag-acting na walang pera.
<laughs>
<laughs> Yan, acting.
Oh, yun na lang.
Pag pag-acting na ano, na parang ano, parang yung ano, oo, yan, pag gusto lumayas.
Ano, gustong, gustong lumayas.
Ayan, di, di yan magaling umarte.
Kasi kung nasabihin di yan.
Tapos eh, paglilital, ayan, ako, Diyos ko, di yan siya magaling mag-iinarte eh.
Ako'y gutom.
Um, naku po, yan, di yan siya magaling pag lagi ng gutom. Mahirap itong maging artista.
Adi, ang kakain na lang.
Ah, ah. Wala nakakain. Ay, mukbanger. Ay, naman na kayo. Aray, kunin yung artista. Ako manager.
Ay,
Mag-P M kayo, ha? Pwede ito, pwede ito.
tama na ito.
Ano kayo, pinagbabarugan nyo naman ang aking mga Julian Skin.
Eh, hindi nag-shoot eh.
Ala, kainaman naman kayo. Yan, oh, Julian Skin, napakarami. Baka gusto ninyo.